In Christ alone. Ano po? Dito tayo nagsisimula, in Christ alone. Siyempre. Praise God. Ito, halamanan. Ito na po yung labahin. Tapos ito pa po susunod. Yung nakita nyo nakasalang kanina, yun na yung nakita nyo kanina sa Tupperware, yung binabad na puti. Ngayon, ito naman yung susunod. Susunod na yan. Para hindi sila magkupasan, eh, puti naman. Then pagkatapos, ito yung gamit ko. Saka downy. Pagkatapos dun sa labas, ito naman yung automatic. Dito ko na po sila babanlawan at saka banlaw na may downy. Ayan. Kasi automatic na po ito, ano. Dito ko po sila tatapusin. Yung nakasalang at saka yung nakita nyo rito kanina. Ito. Sama-samahin ko. Gagamitin ko na dito sa automatic machine o washing machine para doon ko na po sila tatapusin, ano. Yan. Kaya nag-i-stock ako ng tubig, kung makikita nyo, yan. Kasi nga, doon na lang may ng tubig dito. Ito, puno ito. Ito. Puno rin ito. Marami po akong stock na tubig. Meron pa. Ito. Puno ng tubig to. Oh. Ito. Ito.
Ito po yung nalaban na nung araw na tinabi. Na tinabi. Ngayon, ito na po sila ngayon. Sama-sama na sila. Yung nasa Tupperware na malaki kanina. Yan, ano po. Ganun lang ang ginagawa. Simple-simple lang. Siyempre, laba dami, labango. Si Summer, gusto niya maligo. Sinabi ko po sa kanya, Summer, maligo siya ngayon. Kasi mainit ang panahon. Oh, yan na naman eh. Oh, ayun. Ay, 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 ay. <laughs> Yan. Ah, yung malaking bibig, yung malaking bibig. Asan yung malaking bibig? Sige nga. Summer. Oh, asan? Pakita mo nga. Yung malaking bibig. <laughs> Ayan na na. Ang aking favorite, Sicho. Oh, yan. So, ganito lang po, ano. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Bautista, Laba Dami, La Bango na naman. Kailangan kahit lalaki ka sa bahay, marunong kang maglaba, tumulong ka sa gawaing bahay. Amen. Tunay na macho man ng Tondo, Manila. God bless us all. Bye-bye.